Enough of them a run up the mouth. Enough of them I say them are the best. But when it comes to the test, I know them I want this.
Good morning mga ka-adventures! Karong adlaw laag na pud ta. Laay na pud kayo sige pundos balay oy. Adto na to ang isa sa sikat sa laaganan karon diri sa may Bukidnon nga part. Kani atong adtuan karon mga idol, located ni siya sa Barangay Lorega, Kitaotao, Bukidnon mga idol. Gikan sa Davao City mo travel ka og thirty to forty minutes depende sa imong dagan no, ayha ka maabot diri ah. Entrance fee is two hundred ninety-nine pesos. Pero sa imuhang two hundred ninety-nine mga idol is naa na siya free food. Medyo mahal-mahal ni siya nga resort mga idol, pero ang iyang price is tama lang pud kay nindot lang pud ang lugar. Dili pod kamahayan nga experience og maabot ka diriya kay bugnaw ang lugar, ah, nice ang ambience ug ang pinakanindot sa tanan, friendly ang ilahang staff. Naa naman gud ko'y naadtuan bisag asa na lang ko naabot nga kasagaran ang mga staff is mga maldita kay ba, piling tag-iya. Kana gani labaw pa sa tag-iya sa resort nga maldita kay sa nga tanan. Mao man gyud na importante diha, kanang approachable ang mga staff ba. Kay imbis nga mag-relax ka sa imong adtuan, sugat sa staff, istriktahan pa jud ka, mosamot hinuon ka init imong ulo imbis mag-relax ka. Pero pasagdahan na nato na sila mga idol oy. Basin dai og naa na sila problema sila balay niya, gidala nila sila ang trabaho, ah, bahala sila. Ilaha man ang sarili basta kay ang atoa, mulaag ta og mag-enjoy. Lami kaayo magkape-kape diriya mga idol oh. Mas nindot kung moanhi ka diriya buntag sayo mga alas siyete naa na ka diri para ma-enjoy nimo ang sunrise unya mag-fogs man ni diriya mga idol. Experience nimo ang sunrise diriya oh. Eh, lami oy.